May babae. Yan, babae. <laughs> Oh, alam mo na kung sino.
<laughs>
<laughs> Ibon.
May ibon? Ayun yun.
McDo yan eh. Bus, McDo.
May ilaw, may ilaw nga. Kaya, kaya ako nga gumawa yun. May train, nakita, nakita mo yung train ginawa ko? Yung ginaga. Diba?
Gawa ng tren yan. M R T, pre, M R T.
M R T.
<laughs> Yan, M R T. <laughs> Yan ang M R T sa ano, Manila.
Oh. May usok.
<laughs>
Mga delivery ng tama niya.
Next ang boyfriend ni Katya Beng.
Katsabeng ang puta. Sino ba yung katsabeng na yun?
Ano, ano tawag na?
So, oh my God, matutulog na nga ako.
Ang tawag dito? Buhangin.
Oo, ngayon sila maunan. Dito lang tayo matulog lahat, oh. <laughs>
Paggising eh, no? Nakahiga na lang.
Sarap ng tulog doon eh.
All po.
Di ako mag-aaral. Asan ba si Bebelet? <laughs> All po.
All po. All po.
Kita ba sir? Mm.
Buraot.
<laughs> Gagi mo ito sa Facebook. May makakita, may makita na prop.
Sa.
Shucks.
Alam naman ng mga prof yan eh.
Alam niyo man nila yun eh.
Alam ni Fatima eh.
Oh, hi kayo, hi.
Hi, I'm
Video ba yan?
Oo.
Adrian Franklin Mandansakay Basilio.
Nakita niyo yung Olpo? Mukhang tanga lang, ano?
Bagsak niyo ako.
<laughs> Oo, si Eddie yan. Bagsak niyo yan.
Buti pa nga nabasti ang tawag ko sa'yo, di ba?
Dance.
Hello.
Papost mo yan.
Oo nga.
Papost mo nga yan.
Din.
Gago, Olpo siya. Papost mo.
Brother Randy.
<laughs>
Ayan po, si Katya Beng. Nakabrace pa.
Meron ka nga ba? <laughs> Pa-post ko daw.
Gago ka, oy!
<laughs> Ano?
Ano mo?
May gusto ko lang sabihin.
Wala akong sasabihin. Gusto ko lang sabihin.
I would like to dedicate this video to Miss Rina.
<laughs> Uy, gago, bro mo yan.
<laughs>